Masasabi ko sa mga katulad ninyo na alam mo yung feeling na hindi ka maaabot, yung feeling na ang layo-layo mo tapos narinig namin na oh, si OVP pupunta dito. Ah, uh, yung naramdaman namin, wow. Okay, meron na naman para sa mga bata. Los, Kung mapapansin niyo, yung iba dito, walang bag luma na uh, yung pinaglumaan ng mga kapatid nila. Itong mga bag, uh, mga pencils, mga school supply po ninyo, siyempre malaking tulong din po sa uh, sa akin as a parents Siyempre sa hirap ba naman ng buhay ngayon, uh, uh, lahat na lang binabudget mo. gusto ko doon is yung kapote. Kasi minsan, hindi mo talaga na, ano, na umuulan maaraw sa umaga, pero pagdating ng hapon, uulan na. So makikita yung mga bata, hindi sila makaalis, minsan pa nga nagagapihan. Nagpapasalamat ako at saka sa effort ninyo na sana hindi kayo magsawa na puntahan kami para naman at least maramdaman ba namin na may mga tao palang katulad niyong tumutulong.